Where it stings. Ayuda doesn't empower. So wala talagang, hindi mag-empower yung ayuda. It creates dependency. So dependent na lang tayo, magde-depend tayo sa ayuda. Ayuda, ayuda. Ganun na lang. Kung may konting problema, ayuda. Pag nagbaha, ayuda na lang ba? Guys, hindi ba natin hahanapin o bakit nagbaha? Wala bang solusyon yung baha? Bakit gusto nyo bang magbaha lagi? Tatanggapin na lang ba natin nga magbaha? Yung bahay natin binaha. Every time na mag-ulan ng konti, babahain. Okay lang kasi may ayuda. Ganun na ba? Hmm? Ganun na ba tayong mga Pilipino? Ganun na ba kababaw? Hmm. Di ba? Ganun na ba kababaw, guys, ang mga Pilipino? Ganun na ba tayo kadesperado na tuwing magbabaha, tuwing umuulan ng kaunti at magbaha, ay hindi ka na magrereklamo kasi may ayuda. May bigas ka naman at may libreng delata. Na yung delata na yun, <laughs> magkakasakit ka <laughs> sa bato kasi grabe ang preservative. Ganun na lang ba tayo kababaw? Then again, don't